Talaga sinampalatayanan ko na yung pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro ng aking
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayo muli mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at ito po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Pinakahangad po namin na kayo kasama ng inyong buong sambahayan ay nasa isang maayos na kalagayan. Muli po, nag-aanyaya kami, samahan niyo kami sa may kalahating oras ng programang ito. At nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao, nagbigay po sila ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, ay nagliwanag po sa kanila ang mga katotohanang aral na nakasulat po sa banal na kasulatan, kaya nagawa nilang iwanan yung dati nilang reliyon at nakapagpasya po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Orlando Oculam. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Pinagsama sa Distrito Eklesiastiko ng Metro Manila East. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po si kapatid na Orlando Oculam sa lokal po ng Pinagsama, distrito po ng Metro Manila East. Nabautismuhan po ako sa lokal po ng Maramag, Bukidnon, two thousand nine. Bago po ako umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang dati ko pong relihiyon ay Katoliko. Naalala ko pa na aktibo kami sa mga gawain ng Katoliko, lalo na sa mga piyesta, lagi kaming dumadalo, uh, lagi kaming nagdiriwang ng Pasko, kasi yan ang nakasanayan namin, at nagsisimbang gabi kami. So, yan po yung ginagawa namin sa dating relihiyon. Ako po ay madasaling tao noon, uh, katunayan may kwintas ako, cross, kaya masasabi ko na ako ay relihiyosong tao. Nabago po yon mula nung nagsuri ako sa loob ng Iglesia ni Cristo. At malaki po ang ipinagbago sapagkat natutunan ko po ang lahat. Naalala ko nga po na nung nagtuturo ang ministro na may napansin ako sa pagtuturo na kailangan mong pumasok sa kawan. Na ang kawan na yon ay Iglesia ni Cristo na nakasulat mismo sa Biblia. Wala na tayong tutol doon sapagkat ang Panginoong Hesukristo na mismo ang nagpahayag na kailangan mong pumasok sa kawan. Sa kawan, at ang kawan na yon, yun yung Iglesia ni Cristo na sinabi ko kanina.
Ang napakinggan at napanood po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Orlando Oculam mula po siya dyan sa lokal ng Iglesia Ni Cristo sa Pinagsama, sa Distrito Eklesiastiko ng Metro Manila East. At sa pagkakataong ito ay binabati po namin ang lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo, lalong-lalo na po dyan sa Distrito Eklesiastiko ng Metro Manila East, sa pangunguna po ng ministro na tagapangasiwa diyan po sa nabanggit na distrito. Partikular din po na binabati namin si kapatid na Orlando Oculam na kanina po ay ating na-interview. Si kapatid na Orlando po, gaya ng kanyang sinabi kanina, siya ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Subalit, nabago po ang pananaw niya ukol sa reliyon nang dumating po ang pagkakataon na meron pong nakapag-anyaya sa kanya na makinig sa pangangaral na ginagawa sa Iglesia Ni Cristo. Nakatawag sa kanya ng pansin yung mismong pahayag at pagtuturo ng ating Panginoong Jesucristo na ang tao para magtamo ng kaligtasan ay dapat na nasa loob ng kawan. Ang kawan, ayon kay kapatid na Orlando sa kanyang ginawang pakikinig at pagsusuri, ay walang iba kundi ang Iglesia Ni Cristo. At dahil sa yun ay mismong pahayag at pagtuturo ng ating Panginoong Jesucristo, ang sabi nga ni kapatid na Orlando, eh hindi mo anya pwedeng tutulan yung sinabing yon ng ating Panginoong Jesucristo. Meron nga po ba talagang sinabi ang ating Panginoong Jesucristo na ang tao para magtamo ng kaligtasan ay dapat nasa loob ng kawan? At ang kawan ay walang iba kundi ang Iglesia Ni Cristo. Eh, hayaan nating Biblia po ang sumagot sa mga katanungan natin yan. Pakinggan ninyo ang mismong pagtuturo, pahayag ng ating Panginoong Jesucristo. Dito po sa one Gs, ang talata po ay nuwebe. Ganito ang maliwanag na mababasa natin. Pakinggan po ninyo. I am the door. Anyone who comes into the fold through me will be saved. Sa pagkakaliwat po sa wikang Pilipino, ako ang pintuan, sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Sana napansin ninyo ito, mga mahal po naming mga taga-subaybay, sa mismong pahayag ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi niya, siya yung pintuan. Ang tao para maligtas, ano ang kinakailangan pong gawin ng tao? Papasok sa kanya. Pero sino po yung tunay na pumasok sa ating Panginoong Jesucristo? Sila anya'y napaloob doon sa kawan. Ano po ang tiniyak ng ating Panginoong Jesucristo kapag ka ang tao ay pumasok sa kanya at napaloob doon sa kawan? Sila po ang magtatamo ng kaligtasan.
Pero dapat din po nating mapansin na wala pong itinatanging tao ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga ang banggit niya, sino man na pumasok sa loob ng kawan. Kaya ano man ang lahi ng tao, nakapag-aral man o hindi, kung meron man pong iisa, eh yung paraan na itinuro niya na dapat gawin ng tao para ang tao'y maligtas, papasok sa kanya sa paraang mapaloob sa kawan. Eh alin nga po ba itong kawan na tinutukoy dito ng ating Panginoong Jesucristo na dito napaloob ang mga taong pumasok sa kanya at ginarantyahan niya? Sila yung mga taong magtatamo ng kaligtasan. Pakinggan po ninyo, dito po sa Aklat ng Mga Gawa twenty twenty-eight, sa salin po ni Ginoong George M. Lamsa, pakinggan po ninyo ito. Take heed therefore to yourselves and to all the flock, over which the Holy Spirit has appointed you overseers, to feed the church of Christ, which He has purchased with His blood. Sa pagkakaliwat po sa wikang Pilipino, ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Batay po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, ang kawan ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kaya yung sinabi po kanina ni kapatid na Orlando Oculam na ipinahayag, itinuro ng ating Panginoong Jesucristo na ang tao para magtamo ng kaligtasan dapat nasa loob siya ng kawan at ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo. Binatay niya po yung kanyang pinaninindigan ng yon sa mga katotohanang aral na nakasulat mismo sa banal na kasulatan. Ang kanyang pinakinggan at pinaniwalaan ay mismong pagtuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, bakit po kaya tama lamang na ang pakinggan at sundin ng tao eh mismo ang ating Panginoong Hesukristo? Kanino nga po ba nanggaling yung mga aral na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo ayon na mismo sa patotoo ng ating Panginoong Hesukristo? Pakinggan po ninyo, at ganito ang mababasa natin dito po sa Juan, sa dose, ang talata po ay forty-nine. Pakinggan ninyo ito. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain.
Napansin niyo po ba, mga mahal po naming mga taga-subaybay, kung kanino po nanggaling yung mga itinuro ng ating Panginoong Hesukristo? Ayon mismo sa ating Panginoong Hesukristo, ako anya'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos at kung ano anya ang dapat niyang sabihin at salitain. Sa makatuwid, lahat ng mga aral na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo, kanino po galing? Walang iba kundi sa ating Panginoong Diyos. Kaya pagka pinakinggan ng tao ang ating Panginoong Hesukristo, sino rin po ang nagagawang pakinggan ng tao? Walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. E sa kabilang dako naman, kung hindi natin pakikinggan at hindi natin susundin ang ating Panginoong Hesukristo, e sino rin po ang hindi pinakinggan at sinunod ng tao? Walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos na nagbigay ng mga kautusan na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga po, ayon pa rin sa pagtuturo ng ating Panginoong Hesukristo, ano po ang magiging kapalaran ng tao pagka pinakinggan at sinunod siya ng mga tao? Pakinggan ninyo ang patuloy na pagtuturo ng ating Panginoong Hesukristo dito po sa Juan, sa diyes twenty-seven hanggang twenty-eight, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin, pakinggan nyo. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. At binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Hindi sila mapapahamak at walang makaaagaw sa kanila mula sa aking kamay. Napansin niyo po ba kung ano ang napakagandang kapalarang nakalaan doon sa mga tao na nakinig at sumunod sa ating Panginoong Hesukristo? Tiniyak na po ng ating Panginoong Hesukristo, sila anya ang pagkakalooban niya ng buhay na walang hanggan. Hindi po ba ito ang gusto natin? Kung ito nga lang pong buhay natin na pansamantala sapagkat nahahangganan ng kamay ng kamatayan, nagkakasakit, tumatanda, eh pinahahalagahan po ng tao. Eh higit sa lahat, yung ipinangako ng ating Panginoong Hesukristo na buhay na walang hanggan ang dapat pong pakahangarin ng tao na matamo. Subalit, kanino po ito ipagkakaloob ng ating Panginoong Hesukristo? Eh doon po sa mga tao na nakinig sa Kanya at sinunod yung Kanya pong mga sinasabi. Kaya nakatitiyak po ang mga tao na nakinig at sumunod sa ating Panginoong Hesukristo, magtatamo sila ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan. Sa kabilang dako naman po, Ano naman ang ibinabala ng banal na kasulatan pagka hindi pinakinggan, hindi pinaniwalaan ng ating Panginoong Kristo? Pakinggan po ninyo, at ganito ang mababasa natin dito po sa Aklat ng Mga Gawa. Sa tres twenty, itutuloy pa natin sa twenty-two hanggang twenty-three, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin. At upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus. Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Ito naman pong babala ng banal na kasulatan sa sino mang tao na hindi makikinig at hindi susunod sa ating Panginoong Kristo. Ang sabi po sa talata, sila anya'y pupuksain ng ating Panginoong Diyos. E pagka po sinabing pupuksain, ano din po ang katumbas nito? E hindi po sila magtatamo ng buhay na walang hanggan, hindi rin po sila maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom, kundi kabilang sila doon sa mga tatanggap ng parusang walang hanggan sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw ng paghuhukom. E tiyak naman po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, walang sino man sa atin ang pipiliin ay ang parusahan ng ating Panginoong Diyos, kundi ang pipiliin natin, magtamo tayo ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating Panginoong Hesukristo. Ang kinakailangan lamang po, magawa natin yung pakikinig at pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo. Masasabi lamang po natin, mga kaibigan, na nagawa na natin yung pakikinig at pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo kung pumayag tayo na pumasok o maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ito nga po ang katotohanang nagliwanag kay kapatid na Orlando Oculam. Kaya bagamat napakasigla niyang Katoliko noon, ginagawa niya yung laging pagsisimba, laging pagdarasal, eh naunawaan niya, hindi sa Katoliko niya matatamo yung kaligtasan eh, at yung buhay na walang hanggan. Ang kinakailangan niyang gawin ay sundin kung ano yung sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na pumasok o umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, sa panahon ng pangangaral ng mga apostol, bahagi ng kanilang pagmamahal at pagmamalasakit sa mga taong kanilang pinangangaralan, ano po ang kanilang ginawa?
Pakinggan po ninyo, dito po sa Efeso, sa tres ang talata po ay sais ng saling The Living Bible, ay ganito ang mababasa nating pahayag, pagtuturo ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo ito. And this is the secret, that the Gentiles will have their full share with the Jews in all the riches inherited by God's sons. Both are invited to belong to His church, and all of God's promises of mighty blessings through Christ apply to them both when they accept the good news about Christ and what He has done for them. Sa pagkakaliwat po sa wikang Pilipino, at ito ang lihim na ang mga Hentil ay magkakaroon ng kanilang buong bahagi kasama ng mga Hudyo sa lahat ng mga kayamanang mamanahin ng mga anak ng Diyos. Sila ay kapwa inakit na mapabilang o umanib sa kanyang iglesia. At ang lahat ng mga pangako ng Diyos na mga makapangyarihang pagpapala sa pamamagitan ni Kristo ay napaukol kapwa sa kanila nang kanilang tanggapin ang ebanghelyo tungkol kay Kristo at ang kanyang ginawa para sa kanila. Ito po ang buong pagmamalasakit at buong pagmamahal na ginawa ng mga apostol sa mga taong kanilang pinangaralan noon, mga lahing Hudyo at ang mga lahing Hentil. Sila anya ay kapwa nila inakit na umanib sa tunay na iglesia. At kung alin nga po itong iglesyang ito, binasa na namin sa inyo kanina, walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kung bakit sa tunay na Iglesia ni Cristo, inakit ng mga apostol ang mga taong kanilang pinangaralan na umanib, sapagkat kapag ka ang tao'y pumayag na maging kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo, sila ay kabilang na doon sa mga tatanggap anya ng mga pangako ng ating Panginoong Diyos. Ang isa nga po sa pangako ng ating Panginoong Diyos na sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, ito po ang buhay na walang hanggan na ipagkakaloob ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga taong sumunod sa itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Ito rin po, mga kaibigan, ang buong pagmamahal at pagmamalasakit na ginagawa ng Iglesia ni Cristo ngayon sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo. Ginagamit na po ang lahat ng mabibisang kaparaanan para maihayag at maituro sa lahat ng mga tao sa buong mundo Kung bakit napakahalaga na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po si kapatid na Orlando ay meron din pong paanyaya sa mga tao na nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ang kanyang paanyaya.
Sa mga hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo na mga kilala, mga kakilala ko at kaibigan, pamilya ko, ako po ay taos-puso na inanyayahan kayo para pakinggan man lang ang mga pangunahing aral sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Nakatitiyak ako sa inyo na hindi masasayang ang oras nyo.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at panalangin po namin sa Panginoong Diyos na dumating na din po yung pagkakataon, kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, ay inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin. Panginoon na aming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Muli ginamit mong kasangkapan ang palatuntunang ito para maituro ang iyong mga kalooban, mga katotohanang aral na dapat na malaman at maisakatuparan ng mga tao sa ikapagtatamo namin ng pangako mo pong kaligtasan. Narinig, naunawaan namin, napakahalaga ng pagpasok, pag-anib sa Iglesia ni Cristo para ang tao ay magtamo ng kaligtasan. Maawa ka nawa po sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo na nakapakinig ng programang ito. Maging daan nawa po ang mga katotohanan kanilang napakinggan para sila man ay lalo pang magsuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo at kung loloobin mo aming Ama, magkasama-sama na kami sa loob ng Iglesia ni Cristo. Panginoong Hesukristo, lumalapit po kami sa iyo. Patuloy pong ipamagitan sa Amang aming mga panalangin at patuloy pong pagpalain ang kabuuan ng iyong bayan. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, pakiingatan pong kapatid na Eduardo Banalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan, alang-alang po sa ginagawa nilang pangunguna sa kabuuan ng iyong iglesia. Ang lahat inihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.